Attorney, paano po kung yung inireklamo ko po umalis po siya papuntang US? Paano na po ang reklamo ko? Nakapag-hearing na po kami ng first hearing at bigla na po siyang nag-out of the country. Pwede na po ba ako mag-request ng certificate to file action? Pwede na ho. And kung tutuusin, dapat ang lupon na mismo ang magkusa na ipabatid sa inyo ang bagay na yan. Sa mga barangays naman na maharap sa ganitong klaseng sitwasyon kung saan sa kalagitnaan ng proseso ng pagsasaayos ng sigalot, ang isang partido ay lumabas ng bansa o bigla ay hindi na mahagilap o hindi na nakasipot sa sunod na patawag, kailangan niyo muna siyang padalhan ng notice of hearing para personal na makausap upang mabigyan siya ng pagkakataong makapagpaliwanag kung bakit hindi siya dumalo sa pagdinig. Ang hakbang na yan ay susog sa Rule 6, Section 8 ng Katarungang Pambarangay Rules. Ang tanong, saan ipapadala ang notice of hearing kung lumabas na nga ng bansa? Ipadala niyo ho sa last known address niya o kung saang address niyo dati ipinadala yung notice of hearing as summons. Eh attorney, lumabas na nga ng bansa, kaya panigurado wala na yan doon. Okay lang ho yan, bahagi ho yan ng due process na kailangang masunod. Ngayon syempre, hindi makakasipot at hindi rin makakapagpaliwanag kasi nga kung nasa ibang bansa na. Paano na? Diyan na ho papasok yung probisyon ng Katarungang Pambarangay Rules on failure to appear. At yan ang magiging basehan sa pagpapalabas ng Certification to File Action o CFA.